Hi guys! Good morning sa inyo lahat! Good morning, good morning mga baby love! So ngayon na naman ako nakapag-video kasi busy ako <laughs> sa Facebook, sa Reels, kaya hindi ko naman tutukan ang aking YouTube. Uh, so ngayon ay Sunday. Um, napag-isipan naman namin ay mag-swimming kasi ramdam na ramdam naman namin ang summer. Kayo guys, ramdam nyo na ba ang summer? Kung ramdam nyo na,
May handa lang puguin ka ni gano.
let's go to the beach and enjoy! So ngayon, nandito kami ngayon sa Chamban Beach. Ayan na. Nandito kami ngayon sa Chamban, Chamban Beach.
Para kapaligas.
Kanina pa kami umaga.
Pinaligas.
Hmm.
Salvina.
Ah, basta talaga mga bata. Oy, nako, hindi talaga mapipigilan. Basta pa talaga pag dagat ang pinag-usapan. Ayan na sila, oh. Ay, tapos itong aking bulilit. Zia! Zia! Swimming ikaw? Oh, swimming ang baby. Kari ka mo dire! Siya, Jambi! Kari! Ay, ka sa kadayom!
A few moments later.
Hmm, tapos yung mga kasama namin sa cottage. Ayan sila.
P M
O, dahan!
One, E M
Eh, hindi man ako nakapag-upload guys sa YouTube kasi nawili ako sa Reels.
No,
Ay, nako! Kaya hindi ko natutukan ang aking YouTube. So ngayon, napag-isipan ko na mag-content na naman, i-upload ko sa YouTube. Baka mag-text na naman sa akin si YouTube na hindi ko naman in-upload down yung aking YouTube channel. Mm. Ang ganda guys ng view, oh. Oh. Ito yung Bonbon Beach. Yan. Yan. Tapos yan yung Bonbon Beach. Diba ang ganda?
Thousand years later.
So, ito na guys. Andito na nga ako sa bahay. Kasi, yung panganay ko eh, masama ang pakiramdam. So, umuwi na kami sa bahay. Hmm, para makapagpahinga siya. Kaya hindi na nga ako nakapag-video doon sa beach kasi may music. Baka kasi ako makopyright. Mahirap na. So, dito na nagtatapos guys ang aking video. Okay? Don't forget to subscribe and share and like. Thank you for watching.